Isa ang bulaklak sa mga pwedeng ipanregalo tuwing may okasyon. Pero ang bulaklak, hindi na lang pang dekorasyon, kundi maaari na rin itong gawing tsaa. Sa flower shop ng tanyag na Baguio floral designer na si Paulite, makikita ang iba't ibang flower tea.
Sa Japan, actually mayroon silang chabana. Chabana ceremony. Ito yung ano, ah, tea ceremony sa kanila. So ngayon, ah, as a City of Flowers tayo, at ano, ah, ini-introduce ko itong ah, tea flower.
Para mas lokal pakinggan, tinawag niya itong Tsasabong. Mayroong sampagita o jasmine tea, pink rose buds, dandelion, blue ternate o butterfly pea, at chrysanthemum. Ang mga ito hindi lang pampainit ngayong malamig ang panahon, kundi mayroon din itong benepisyo sa katawan.
So bawat flower kasi mayroon mga ano, may mga benepisyo kasi siya. For example, yung chrysanthemums, mas maganda yon sa inuubo o sinisipon. Lalo dito sa atin sa City of Baguio, medyo sa to, ah, bumababa yung lamig na.
Hindi naman ito pinalampas ng ilan na matikman.
Masarap. Yes, super.
Yung lasa niya po is nakaka-ano po, nakaka parang nasa cafe ka po, gano'n talaga yung vibe niya, gano'n.
Yung aroma ng rose talaga, aside sa maaamoy mo, malalasa mo din na pero hindi siya yung walang bitterness na kagaya ng ibang tea.
Ang mga bulaklak galing pa sa ibang bansa, kaya naman hinihikayat pa niya ang mga magsasaka sa Benguet na magtanim ng organic flower. Malaki ring oportunidad ito lalo na sa Rose Capital of the Philippines na Barangay Bahong sa La Trinidad, Benguet.
Napakalaking ano, oportunidad na makagawa sila rin sila siguro ng tea flower uh, manufacturer para hindi na tayo angkat sa ibang bansa para para mai-offer natin sa ating mga kababayan.
Maliban dito, nais din niyang isama ang iba pang mga native na bulaklak sa ating bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.